Aking mga content, yung ibang mga content ko minsan pambaliw, sabi nga ng iba na hindi nagugustuhan yung mga videos ko. Hey guys! What's up sa inyo mga kapampam? Welcome back to my new late upload. Nakaraang binidyo, ngayon lang in-upload. Kaya bago sa inyong paningin. Yon mga kapampam, muli na naman po tayong nagkita-kita dito sa aking new late upload. So yan mga kapampam, sa mga oras na yan, busy po tayo niyan dahil may nagpagawa po sa ating estudyante ng kanyang project na isang buong coupon ba na may pagka-style comics. Ang kwento sa comics ay may isang tao na nagtatanong at yun ay tinuro naman kung saan ang daan niya, na doon nga may hawak siyang papel dahil nga hindi niya alam kung saan ang patungo doon, kung saan ang daan niya. So yan mga kapampam, no, may karagdagan pang drawing yan. At yan nga po mga kapampam, no, ginagawan ko na po ng another box para sa karugtong ng kwento. So yan na nga po mga kapampam, no, akin na pong dinodrawing yung karugtong ng kwento. So ayan, fast forward na tayo, binilisan ko na kasi kung babagal yan at normal na video, mahaba yan, tsaka matagal. Baka mainip ka, eh, scroll up mo na o ilipat mo na itong pinapanood mo. <laughs> De, joke lang. So ayan, binilisan ko na po dyan at yan na nga po yung karakter na aking ginagawa. At sa part na yan, eh, may mga ibang blanco dyan na ang estudyante nang gagawa ng mga salita kasi siyang may alam ng kwento at ako lang gumawa ng mga movement ng karakter doon sa drawing. And then after that, guguhitan ko na po yung mga box dyan para malinaw. So that's it mga kapampam, yan oh. Yan po ang ating mga pinagkakabisihan sa mga oras na yan. Pag time na tayo'y walang work, okay? At salamat sa Diyos, may mga nagpapagawa naman ng mga ganyan, mga estudyante o kung sino mang mga kapitbahay namin dyan, mga nagtitiwala sa ating talento na kaloob ng Diyos. So that's it mga kapampam, no? Maraming maraming salamat sa iyong panonood. At umabot ka sa part na to na hanggang dito ay pinapanood mo itong aking vlog. So ayan, sa part na yan, yun na nga, nagbabay na yung kausap niya dahil nga okay na yung usapan nila at tama naman yung tinuro ko saan pupunta. So that's it mga kapampam. At sana wag ko kayong magsasawa sa aking mga ina-upload na videos, mga aking mga vlogs, mga aking mga content. Ibang mga content ko minsan pambaliw, sabi nga ng iba na hindi nagugustuhan yung mga videos ko, yung mga content ko, na wala raw kwenta, na tigilan ko na raw. So that's it mga kapampam, no? Hanggang dyan na lang po ang ating vlog for today. So maraming maraming salamat sa iyo and see you in my next vlog. Kuya Jun Me TV.